Ang ilang mga bata ay naaalala para sa kanilang mga disenyong damit, ang iba para sa amoy ng pagkain sa kanilang mga lunchbox. Si Ana Clara ay bahagi ng pangalawang grupo sa isang paaralan kung saan ang status ay tila mas mahalaga kaysa sa mga laman ng kanyang mga backpack. Gusto lang niyang kumain ng tanghalian ng mapayapa, ngunit maging iyon ay naging biro. Marahil ay naranasan mo na ito noon, pagiging iba at bilang resulta, hindi nakikita o kinukutya dahil man sa pananamit mo, accent mo, backpack mo o sa lutong bahay na tanghalian na inihanda ng nanay mo ng buong pagmamahal. Nakakatuwa kung paano, kung minsan, ang dinadala natin ng may pag-ibig ay nagiging puntirya ng pangungutya. Ngunit ang nakakaalam ay ang maliliit na kilos na ito ay nagdadala ng mga kwentong lubhang nakaaantig sa atin. At ganoon nga ang nangyari sa cafeteria na iyon. Ang tila isa pang ordinaryong araw ay natapos sa isang hindi inaasahang kilos na nagmumula sa isang taong hindi inaasahan. Isang sandali na naging aral, halimbawa, at marahil ito rin ang magiging inspirasyon na kailangan mo upang maunawaan ang tunay na halaga ng iyong pinagmulan. Hindi si Ana Clara ang uri ng tao na nakakuha ng atensyon sa kanyang sarili gamit ang kanyang perpektong brushed na buhok o designer sneakers. Sa katunayan, ang pinakatumatak sa kanya ay ang kanyang pananahimik. Sa 12 taong gulang pa lamang, natuto na siyang mag-obserba ng higit pa kaysa sa pagsasalita niya. Marahil dahil sa pagkamahiyain o marahil dahil itinuro sa kanya ng buhay na kapag may pag-aalinlangan, pinakamahusay na makinig. Isang estudyante sa isang respetadong pribadong paaralan, hindi lamang ang kanyang mga libro ang dala niya, kundi pati na rin ang mundo ng mga kwento sa bawat tingin. Araw-araw, mas mabigat ang kanyang backpack dahil sa isang espesyal na detalye, ang kanyang lunchbox. Habang marami sa kanyang mga kaklase ang nag-order ng mamahaling merienda sa app o kumain sa buffet ng paaralan, si Ana ay kumuha ng simpleng pagkain mula sa ilalim ng kanyang lunchbox na inihanda ng may matinding pag-iingat ng kanyang ina. Ito ay kanin at beans, mahusay na tinimplahan na manok at ginisang gulay, ang uri ng pagkain na lulutuin ng iyong ina na nagpainit sa iyong puso sa pamamagitan lamang ng pag-amoy nito. Isang lutong bahay na lunchbox na parang yakap. Ang pamilya ni Ana ay mapagpakumbaba, ngunit puno ng pagpapahalaga. Ang kanyang ina, isang mahusay na lutuin, ay nagsumikap na panatilihin ang kanyang anak na babae sa paaralang iyon kahit na may kaunting badyet.
At alam ito ni Ana. Alam niya kung magkano ang halaga ng bawat buwanang pagbabayad, bawat uniporme na hinugasan ng kamay, bawat pakete ng bigas na nakaunat sa katapusan ng buwan. Kaya naman, kahit na tila tinutuya ng mundo sa labas ang kanyang pagiging simple, lumakad siya nang nakataas ang kanyang ulo dahil sa kaibuturan ng kanyang puso na buhay ang isang bagay na hindi mabibili ng kahit anong halaga, pag-ibig, pagmamalaki sa pinanggalingan. Magkaibang mundo ang paaralang pinag-aralan ni Ana Clara, mga naka-air condition na gusali, mga sports court na may espesyal na sahig, mga laboratorio na parang isang bagay sa science fiction na pelikula. Lahat ng naroon ay umaamoy ng pribilehiyo. Ito ang uri ng paaralan kung saan ang isang parking space ay halos kasing halaga ng isang marka ng pagsusulit, kung saan ang pagiging anak ng isang doktor, negosyante o politiko ay hindi inaasahan. Sa gitna ng lahat ng ito, tila sticker si Ana na naipit sa maling lugar sa album. Ang cafeteria ay isang tapat na salamin ng katotohanan ito. Mga modernong counter, gourmet snack, cold-pressed juice, snack machine na may mga pangalan sa English. Ang amoy sa hangin ay ng ostentation disguised bilang isang malusog na menu. Samantala, kinuha ni Ana ang kanyang asul na styrofoam box mula sa simpleng pagkain, ginawa gamit ang mayroon si nanay sa bahay. Walang mga organic na label, ngunit puno ng lasa at pagkain na may pagmamahal. At siyempre, sa ganitong kapaligiran ng mga hitsura, ang mga pagkakaiba ay hindi napapansin. Ang mayayamang estudyante na nakasanayan na sa pagmamalabis ay hindi pinatawad kung ano ang itinuturing nilang sa labas ng pamantayan. At nang matagpuan nila ang isang tulad ni Ana Clara na hindi karaniwan, ang pangungutya ay banayad, halos matikas. Ngunit malupit pa rin pambubuli sa paaralan. Walang mga suntok na ibinato doon. May mga sarkastikong ngiti, mapanghusgang tingin at ngiting-ngiti sa katabing mesa. Noong una, inakala ni Ana Clara na nasa isip niya ang lahat. Konting biro dito, bulong doon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga komento ay naging masyadong madalas upang maging coincidence. "Anong amoy yan?" Ang ilan ay magbubulungan. Ang iba ay mangungutya ng may kabalintunaan. "Dalhin ang buong PF ngayon, ha?" Sa lalong madaling panahon, ang lutong bahay na lunch box naging katatawanan na para bang ang masarap na pagkain na ginawa ng isang mapagmahal na ina ay isang dahilan upang ikahiya. Ang pagkiling bilang maliit na bilang ito ay duwag.
Ang mga label ay dumating na parang mga tirador na nagkukunwari bilang tawa. "Pagkain ng kaawa-awang tao, kahon ng tanghalian ng manggagawa, kanin at sitaw na amoy bawang," sabi nila, na para bang mababawasan ng sinuman. Sinubukan ni Ana Clara na tumawa para hindi magmukhang marupok. Ngunit sa loob, ang bawat salitang iyon ay nag-iwan ng marka. Parang sinasabi nila, "You don't belong here." At ang pinakamasamang bahagi ay na, kung minsan, nagsimula siyang maniwala dito. Mula doon umatras si Ana, huminto siya sa pagkain ng tanghalian kasama ang kanyang mga kasamahan. Naghanap siya ng mas liblib na sulok, madalas na nagkukunwaring hindi nagugutom para lang maiwasan ang mga titig hamak na babae si na dati ay nahihiya, ngayon ay naging invisible. At lahat dahil sa kung ano ang dapat na pinagmumulan ng pagmamalaki, pagkain na may pagmamahal inihanda ng kanyang ina. Hindi niya alam na ang lunchbox na iyon ay magbibigay pa ng nakaka-inspire naman sa iyong buhay at lahat ng tao sa paligid mo. Si Donna Sida, ang tita ng karinderya, ay hindi tipong madaldal, ngunit nakita niya ang lahat ng may karanasang mga mata. "Marami na akong nakitang mukha na dumaan sa paaralang iyon, ang mga spoiled, ang mayabang, ang insecure at ang invisible." At nang mapansin niya si Ana Clara, mag-isa sa isang sulok, nakayuko ang ulo at siya saradong lunchbox, alam niyang may higit pa sa kahihiyan doon. Dahan-dahan siyang lumapit, umupo sa tabi niya at nang walang seremonya, nagtanong, "Nakakatawa na naman sila, di ba?" Sinubukan ni Ana na itago ito sa isang mapait na ngiti, ngunit ang kanyang luha ang mga mata ay binigay ang lahat. Noon, nagkwento si Donna Sida sa sarili niyang kwento. Nanggaling din siya mapagpakumbabang pagkabata, nagdala din ng pagkain mula sa bahay at nakarinig din ng tawanan sa mga sulok. "Pero alam mo kung ano," sabi niya, nakatingin sa mga mata ni Ana. "Yan pagkain ng nanay ito ang nagpapanatili sa akin sa buhay at hindi lang sa tiyan ko, hindi, nasa puso ko iyon." Simpleng usapan lang, pero parang balsamo sa kaluluwa ng dalaga. Umalis siya bitbit ang kanyang lunchbox sa kanyang kamay at medyo gumaan ang kanyang puso. Ang mga salitang iyon ay gumising sa kanya na natutulog, pagmamalaki sa pinanggalingan. Siguro wala pa rin siyang lakas ng loob na harapin ang pagtawa. Pero ngayon, at least, alam niya na may isang tao sa lugar na iyon na nakakakita ng halaga kung saan nakikita ng iba ang kahiya. At kung minsan, iyon lang ang kailangan natin, akilos ng empatiya, tandaan na tayo ay katumbas ng halaga, kahit na ang mundo ay nagpipilit na sabihin kung hindi. Sa linggong iyon, ang mga pasilyo ng paaralan ay mas abala kaysa karaniwan. Ipinaskil ang mga poster, Nakahanay ang mga upuan sa auditorium at tuwang-tuwa ang mga guro. Ang bawat isa ay nag-uusap tungkol sa pagbisita ng isang dating estudyante na nagawa ito sa buhay. Ito'y ang kanyang pangalan ay nabasa sa mga pahayagan at palabas sa TV, Rodrigo Moretti, isa sikat na chef na may mga award-winning na restaurant sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isang lalaki na, anya, naghain pa ng mga pinggan sa mga presidente. Ang kanyang presensya doon ay nagdulot ng magkahalong pag-asa at kawalang kabuluhan. Nakita ng ilang estudyante ang lecture bilang pagkakataon para makapag-selfie. Ang iba ay nakita ito bilang isa pang pagkakataon upang ipakita ang kanilang katayuan. "Ang aking ina ay kumain na sa kanyang restauran," sasabihin nila. Ngunit kakaunti ang talagang interesado sa kanyang sasabihin. Si Ana Clara, halimbawa, ay walang ideya kung sino siya. Siya ay mas nag-aalala tungkol sa pag-alala na kunin ang kanyang lunchbox na tinidor kaysa sa pakikinig sa mga talumpati tungkol sa tagumpay. Ngunit ang walang nakakaalam ay ang lalaking ito, sa pagitan ng isang Michelin star at isa pa, ay nagdadala pa rin ng mga alaala na halos katulad ng kay Ana. Hindi siya dumating para pag-usapan ang tungkol sa pagluluto, mga recipe o kita. Dumating si Rodrigo para pag-usapan mga pagpapahalaga sa pamilya, ng pagtagumpayan ang pagtatangi at kung paano mababago ng simpleng lasa ang mga tadhana. At mismong ang mensaheng ito ang magsisimulang baguhin ang lahat, maging ang sinabi sa cafeteria. Natapos ang lecture at bumalik sa pahinga gaya ng dati ang mga estudyante. Ang sikat na chef, napapaligiran ng mga guro, naglalakad sa cafeteria, nakangiti at nagpapalitan ng mga pagbati. Noon ay may huminto sa kanya. Isang amoy sa hangin, masyadong pamilyar upang hindi pansinin. Hindi ito ang magarbong buffet ng paaralan o ang mga opsyon na ibinebenta sa cafeteria. Ito ay ang tipikal na aroma ng pagkain ng nanay na may tunay na pampalasa, ang amoy ng tahanan ng magagandang alaala. Sa likas na katangian, sinundan niya ang bango sa isang mas liblib na sulok kung saan si Ana Clara muli ay kumakain ng tanghalian mag-isa. Mabait ngunit direkta, nagtanong siya, "Ikaw ba ang nagdala nito? Sino ang gumawa ng ulam na ito?" Ang batang babae na nagulat at medyo natakot ay nahihiyang sumagot, "Ang aking ina." Tumigil ang chef, huminga ng malalim at ngumiti. "She cooks with soul Alam mo naman yun, di ba? Doon, sa gitna ng kapaligirang iyon kung saan ang hitsura ay lahat, ay hindi inaasahang pagkilala nagmumula sa isang taong tunay na nakaunawa sa halaga ng asimpleng pagkain. Para bang hinila ng bango na iyon si Rodrigo sa isang nakaraan na matagal niyang binabantayan, at si Ana, nang hindi sinasadya, ay binuksan na kasama niya ang pintong iyon, lutong bahay na lunchbox. Nang walang pag-iisip, yumuko si Rodrigo sa antas ng babae at nagtanong, "Pwede ko bang subukan?" Hindi alam ni Ana Clara ang sasabihin. Kanin, manok at gulay lang, walang gourmet, walang magarbong. Pero mapilit siya, parang chef's dish. Kumuha siya ng isang maliit na kutsara at ipinikit ang kanyang mga mata habang nilalasap iyon, parang naglalakbay pabalik sa nakaraan. "Gaya ng ginagawa ng nanay ko dati," bulong niya na may taimtim na ngiti sa labi. Namayani agad ang katahimikan sa cafeteria, napatingin ang lahat sa pinangyarihan. Ang ilang mga kasamahan na dating nanunuya ay nanlaki ang kanilang mga mata. Ang sikat na chef, hindi pinapansin ang buffet ng paaralan kasama ang mga balot nito, makukulay na salad at imported na pangalan, ay naroon, nakaluhod na pinupuri ang pagkain na may pagmamahal ginawa sa kusina ng isang simpleng bahay. Ang dating pinagmumulan ng mga biro sa sandaling iyon ay nakakuha ng ibang kinang. Isang dignidad na hindi inaasahan ng sino man doon na masasaksihan. "Ito," sabi niya ng malakas, "ang lasa ng aking pagkabata. Dito ako nanggaling at ito ang dahilan kung bakit ako kung sino ako." Imposibleng hindi magagalaw. Si Ana Clara, nadilat ang mga mata at ang bilis ng tibok ng puso, ay halos hindi makapaniwala sa eksena. Siya, na noon pa man ay gustong magtago sa oras ng merienda, ay ngayon ang sentro ng akapanapanabik na kwento at ang mundo ay sa wakas ay nagbigay pansin. Nang maglaon, habang puno pa ang auditorium, tinawag ang chef upang isara ang kaganapan sa pamamagitan ng ilang huling salita. Ngunit sa halip na pag-usapan ang tungkol sa kanyang karera, entrepreneurship o mga tagumpay, si Rodrigo ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagkakataon. "Bago ako umalis," sabi niya sa mikropono, "kailangan kong sabihin sa iyo kung ano talaga ang nag-iwan ng marka sa akin ngayon." Huminto siya, tumingin sa mga manonood at itinuro, "Yung babae doon, Ana Clara." Ang katahimikan ay kaagad. Tinawag siya nito sa entablado para magulat ang mga tingin at ang ilan ay napahiya pa. Sa isang matatag at emosyonal na tono, Sinabi niya na siya ay nag-aral din doon taon na ang nakalipas at sa loob ng mahabang panahon ay pakiramdam niya ay maliit para sa pagkuha lutong bahay na lunchbox, parang si Ana. Noon, kinukutya din ako sa pagdadala pagkain ng nanay, habang ang iba ay bumibili ng merienda. Ngunit mula sa pagkaing yon, ginawa ng may pagmamahal, ipinanganak ang aking panlasa. Ito ang naging inspirasyon ko sa pagluluto para pahalagahan ang bawat panimpla, bawat kilos. Ang auditorium ay tila nakulong sa ibang oras. Sa unang pagkakataon, ang mga pagpapahalaga sa pamilya, ang pagmamalaki sa pinanggalingan, ang mapagpakumbabang pagkabata, lahat ng ito ay ipinakita bilang isang kabutihan, hindi bilang isang kahihiyan. Si Ana na nakatayo sa tabi ng chef ay nakikinig sa lahat ng may luha sa kanyang mga mata. Nagtapos si Rodrigo sa isang parirala na umaalingawngaw. "Huwag itago kung saan ka nanggaling, dahil iyon mismo ang magdadala sa iyo kung saan mo gustong pumunta." At sa sandaling iyon, wala nang tumawa sa lunchbox. Kinabukasan, dumating si Ana sa paaralan gaya ng nakagawian. Nakasabit ang backpack sa kanyang mga balikat, may hawak na lunchbox at maingat ang kanyang mga hakbang, pero may kakaiba. Ang mga tingin ay hindi na mapanukso, ngunit mausisa kahit na humahanga. Lumapit sa kanya ang isang kaklase na hindi pa siya nakakausap noon at sinabing, "Gusto kong makasama ka sa tanghalian ngayon." Ang isa pa ay nagtanong, medyo nahihiya, kung maaari niyang subukan ng kaunti sa lutong bahay na pagkain. Ang nakaka-inspire na manay nagsimula. Ang kahon ng tanghalian na dating pinagmumulan ng panunuya, ngayon ay naging simbolo ng isang bagay na mas malaki, ng pagmamahal, ng kultura, ng mga halaga na walang tag ng presyo. Maging ang mga guro ay nag-uusap tungkol sa talumpati ng chef at kung paano ito naantig sa lahat. Para bang isang tabing ang nahulog mula sa mga mata ng marami doon at ang dati ay hindi nakikita ay kinikilala na ngayon bilang mahalaga. Hindi kailangang baguhin ni Ann kung sino siya. Nagsimulang mag-iba ang pagtingin sa kanya ng mundo. Sa harap ng mga epekto, nagpasya ang pamunuan ng paaralan na kumilos. Gumawa sila ng isang proyekto na tinatawag na Flavors of Origin, kung saan ang mga mag-aaral ay iniimbitahan na magdala ng mga tipikal na pagkain mula sa kanilang mga pamilya, magbahagi ng mga kwento at magmuni-muni sa kung ano talaga ang bumubuo sa ating pagkakakilanlan. Ito ang simula ng pagbabagong panlipunan sa loob ng pader ng paaralang iyon. At nagsimula ang lahat sa isang matapang na babae Isa lutong bahay na lunchbox at isa kilos ng empatiya na tumawid sa cafeteria na parang kidlat talaga. Pag-uwi niya ng hapong iyon, ibinaba ni Ana Clara ang kanyang backpack sa sahig at tumakbo sa kusina, kung saan ang pamilyar na amoy ng bawang at sibuyas na browning sa langis ng oliba ay nagpahayag na halos handa na ang hapunan. Walang sabi-sabi, niyakap niya ng mahigpit ang kanyang ina. Nagulat si Dona Lourdes, "Ano ang mali, mahal ko?" But Ana only said, "Wala lang. I just wanted to thank you for everything." Hindi talaga maintindihan ni nanay, ngunit ngumiti siya ng may luha sa kanyang mga mata. Pagkaing may pagmamahal ay ito, nagsasalita ng hindi nangangailangan ng mga salita. Sabay silang umupo sa mesa. Inihahanda na ang tanghalian sa susunod na araw na may parehong pangangalaga gaya ng dati. Ngayon lang, yung simpleng pagkain na minsang dinala ng may kahihiyan ay dadalhin pagmamalaki sa pinanggalingan. Sa wakas ay naunawaan ni Ana na ang kanyang kwento, kasama ang lahat ng pagiging simple at lakas nito, ay eksakto kung bakit siya natatangi. Hindi niya kailangang itago ang anuman sa kabaligtaran doon sa detalyeng iyon na naging iba namamalagi ang kanyang tunay na lakas. At kaya namin tapusin ito kapanapanabik na kwento na may malakas na paalala, hindi palaging ang pinakamalakas ang nagbabago sa mundo, ngunit ang may matibay na ugat at tapat na puso. Sapagkat sa huli, gaya ng sinabi ng huling pagsasalaysay, minsan kung ano ang ikinahihiya mo ngayon, iyon mismo ang magpapatingkad sa iyo bukas. Ilang beses ka bang nabigo na ipakita kung sino ka talaga sa takot sa iisipin ng iba? Marahil ay naitago mo rin ang ilang bahagi ng iyong sarili, ang iyong pinanggalingan, ang iyong paraan ng pagsasalita, ang iyong paboritong pagkain sa pag-aakalang ginawa ka nitong mas mababa. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang detalyeng ito ang higit na makapagpapalabas sa iyo? Walang kailangang baguhin si Ana Clara. Hindi siya yumaman, hindi siya natutong igiit ang sarili sa pamamagitan ng pagsigaw, ni hindi niya sinubukang magmukhang hindi siya. Ang nagbago ay ang paraan ng pagtingin niya sa mga taong sa wakas ay nakita ang halaga na palagi niyang taglay. At ngayon tinatanong kita, ano ang tinatago mo sa loob dahil sa kahihiyan? Maaaring iyon ang magpapatingkad sa iyo sa karamihan. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell para makatanggap ng mas maraming content na tulad nito at magkomento sa ibaba. Nahusgahan ka na ba sa pagiging iba? O mas mabuti, anong bahagi ng iyong kwento ang natutunan mong mahalin kahit na hindi ito pinahahalagahan ng iba? Ang iyong sagot ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa isang tao ngayon.